Just answer me squarely. Kinasal mo ba yung anak ni Janet Ahok o hindi?
Uya, uya, hindi.
Wala, hindi.
Uya.
I will go back to you later. Please continue, Senator Risa. May pamilya ka ba? May anak ka? Ilan ang anak mo? Para ma-record.
Hello, hello.
Papayag ka ba yung anak mo na 14 years old? Ikasal? Ha?
Dili, sir.
Dili.
Sa unsa man nga rason nga naing-ana man na nga kahimtang, sir. Ako usa ka ginikanan.
Sandali. Oh, paminawa, just listen to my question and you answer my question. Ha? Narinig mo yung sinabi niya na kayo na nag-facilitate pagkasal ng mga bata?
Dili na tinuod, sir.
Dili tinuod.
Dili.
So we will go back to you later, ha? Pero kung totoo man niya sinasabi niya, kung gagawin yan sa anak mo, I don't know kung papayag ka. Sigurado kung hindi ka papayag. So we will go back to you. Please continue, Senator Risa.
Salamat kaayo, Mr. Chair. So, klaro yung sinabi mo, Mark, na sina Miss Janet, Miss Rosalie, Miss Karen ay nagre-rekomenda kay Senyor Agila doon sa pagpapares-pares, pagpili, pagpapares-pares, at usually nag-a-agree si Senyor Agila.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Daghang salamat, Mark. Baka may mga tanong pa kami sa iyo mamaya, pero ngayon pa lang salamat po sa inyong pagsagot.
Senator Risa, habang hindi pa makapagsalita si Renz, ibalik ko lang muna si Mark.
Yes, Mr. Chair.
Mark?
He will be ready in a while, Your Honor.
Yeah.
Sige lang, Renz.
Kaya ayos lang muna yan pag pwede na magsalita. Mark,
Sir, yes, sir.
nakita mo ba mga anak ni Janet Ahok doon sa loob?
Yes, sir. Mismo may yung anak niya na maliit, yung 12 years old ay kasado na po.
Kasado na?
Yes, sir. Sa isang babae na minor de edad.
Anak niya kinasal din.
Yes, sir.
Oh, Janet, sabi mo ayaw mo pumayag na
Ang pangalan ng kanyang anak, sir, Jumong. At saka yung babae,
Jumong.
Ano yun?
Janet, may anak ka na Jomong? Pangalan?
Naa, sir.
How old na si Jomong?
Sa karon mga 15.
15. Nung kinasal siya, anong edad niya?
Dili man siya, sir, minjo.
Ha?
Dili siya minjo, sir.
Dili siya minjo.
Oh.
Sulti ni Mark, kasal daw. Kinasal daw yun.
Dili na tinuod, sir.
Nana sila bata isa, sir.
Ha? May bata na.
Yes, sir.
O may anak na si Jomong, wala pa.
Mahimo mo subay ko ana, sir.
Hindi, sagutin mo. May anak si Jomong, wala pa.
Naa na siya anak, sir. Pero waya siya nagminjo. Ahong isubay kung unsa ang sitwasyon, sir, pwede.
Sige, sige.
Ang ahong bata, sir, medyo naa ni siya pagkasiawon gamay. Tungod sa social media nga iyang nakita sa sige gamit sa cellphone, ahong nabantayan ang ahong anak nga mura siya og naay pagkapalikirohon gamay.
Okay, sige, palakiro. Ganito.
Oh. Anang pagkahitabo, sir.
Just, paminaw. Just answer my question. Ang imong anak, si Jomong, 15 anyos karon, dunay anak.
Laktod, sir, naka Oh, sir, tinuod na.
How old? How old yung anak, yung apo mo, anak ni Jomong? How old?
Mga mag 2 years na.
2 years na. Sinong mother?
Si Matsay, sir.
Saan si Matsa ngayon?
Naa sa kapihan.
Nasa kapihan. Paano sila nagkaanak na hindi sila kinasal?
Dili man sila nagkasal, sir, tungod kay nag-uyab man sila.
Ha?
Nagkauyab ang maong mga bata ug didto nagkahilamit sila. Nagkaanak sila, sir.
O, nagkaanak ha? So, panindigan mo yan ha?
Opo, sir.
Ako, I'm just warning you. Kapag ikaw magsinungaling dito sa hearing na ito, pwede kitang i-cite in contempt at ikukulong kita. Ha?
Opo, sir.
That goes to everyone here. Ha? Huwag tayo magsinungaling. Dahil ang purpose nitong hearing na ito, makamit natin ang katotohanan at hustisya.
Opo, sir.
Wala tayong dapat itago. Kaya hindi ako mag-hesitate, ha, na i-cite kayo in contempt at ikulong kapag kayo magsinungaling.
Opo, sir.
Buti yung klaro tayo para walang sisihan. Ha? Ulitin ko, Mark. Nakita mong kinasal yung anak ni Tahok?
Yes, sir.
Sino kasama niya kinasal?
Madami, sir. May mga minor de edad din. Sila yung pinakaunang kinasal na minor de edad, sir.
So sino ngayon nagsinungaling nga Janet Tahok? Si Mark o ikaw? Ha? Siguruhin mo mga sagot mo dahil as I have said, hindi ako mag-hesitate na ikulong kayo dito kapag kayo nagsinungaling.
Dili man gud ko ana.
Sino nagsinungaling? Si Mark o ikaw?
Dili man gud ko ana, sir, mo accept kay nag-uyab man lagi sila.
Ha?
Wala may gikasal ni senyor, hilabi na agahong anak. Nagminjo sila, sir, ila ng kabubuton. Dili na pinagbutan ni senyor, labi na naho.
Sino nagkasal, Mark, sa kanila?
Si Senyor, sir.
Si Senyor.
Senyor Aguila.
Senyor Aguila. Sumagot ka. Senyor Aguila. Kinasal mo yung anak ni Janet Ahok?
Uya, sir, uya, di na tinuod. Kanang mga bata, nanghambog na, sir. Na ako'y witness nga kanang
Ayaw tudlo-tudlo ay inaog imong kamot, inaog kamot. Kami rin pwede magtudlo-tudlo diri. Inaog imong kamot. Sige, padayon, padayon.
Kanang mga kuan, nga nang mga bata, nanghambog na, sir.
Ato na ito mga bata na ito nagyayabang lang.
Nanghambog na ng mga bata. Kay ang pakanan na si Dilito,
Ha? Ano, ano?
ang pakanan na si Dilito kay nan si kasuko sa among grupo sa bayanihan.
Ang layo, layo mo ba? Nag-usap tayo dito sa anak ni Ahok. Bakit mo idadamay kagad itong si Kuan?
Eh, aong ipasulti si Board Roberto Galanida.
Sinong tuturo mo? Eh, mamaya na, I am just asking you. Just answer me squarely. Kinasal mo ba yung anak ni Janet Ahok o hindi?
Uya, uya, hindi.
Wala, hindi.
Uya.
I will go back to you later. Please continue, Senator Risa.
Salamat kaayo, Mr. Chair.
Thank you, Mark. Thank you.
Mukhang may mga batay sa testimonyang natanggap namin sa mga survivor, with victim survivors, mukhang mayroon ngang hindi nagsasabi ng totoo.
Thank you, sir.
For the record, Mr. Chair, yung anak ni Miss Janet, kahit belatedly, sabihin ko na lang, alias J, 12 po nung ikinasal. At yung asawa ni alias J ay 12 years old din nung ikinasal mula sa kanilang barangay. Ayon sa mga victim survivors, nagkakilala lang sila nung ikasal na sila. Tulad ng karanasan ni Elias Jane. Di niya nobyo yung ipinakasal sa kanya, nakilala lang niya nung araw na yon mismo. Ayon sa mga victim survivors, pati si Elias J na anak ni Miss Janet. At ayon din sa aming mga victim survivors, sinabi daw ni Miss Janet sa ibang mga bata, bakit ayaw niyo pumayag? Eh anak ko nga kinasal. So meron po talagang kailangang mga balikan na mga sagot nila sa ating mga tanong. Pero balikan ko muna Si Elias Renz. Handa ka na ba, Renz, na mag-usap tayo dito sa harap ng Senate Committee? Okay na po. Sorry, kailangan ko ipakita yung...
Andam na ba ka, Renz, nga mo atubang sa committee?
Oo.
Opo.
Okay, salamat kaayo. Sorry lang na kailangan ko ipakita ulit yung video kanina. So, Renz, para lang ma-confirm namin, ilang taon ka na ba ngayon?
12.
Pila na imong edad?
12.
12, Your Honor.
12 years old ka. Ngayon, ang sinabi mo dun sa video na pinakita namin ulit kanina at pinalabas ko ng privilege speech ko, sinabi mo dun, nakita mo mismo ang mga sako-sakong mga armas. Yung mga armas ba na yon, sako-sakong nakita mo, pekeng armas ba yon, Renz?
Hindi.
Hindi. So, totoong armas sila.
O, katong pag-eleksyon.
Noong election, Your Honor.
So, nakita mo nung eleksyon, ang mga totoong armas. Props lang ba? Props lang ba yung mga armas na yon?
Dili, di, tinuod na na armas.
Hindi daw, Your Honor, totoong armas.
Totoong armas. Kaya ko tinatanong, Renz, ay dahil sinabi naman ni Mamerto Galanida sa isang interview na yung mga armas daw na yon ay peke lang.
Tinuod gyud na armas kay nagay armas sa kuan udtuan sa akong tatay si Sami.
Totoo daw ang armas, Your Honor. May armas nga daw yung kanyang tiyohin na si Sammy.
Okay, so yung tiyohin mo rin ay merong ganung armas, si Sir Sammy, na totoong armas. Renz, bakit ka nasa foxhole at paano ka nakakita ng sako-sakong armas?
Dili to sa Paksol ang nakita dito sa kuan mo bahay.
Hindi daw sa Paxol niya nakita.
Yung labay. Ino.
Doon daw yung nakita niya sa bahay na nag-pass by yung sako-sakong armas, Your Honor.
Sa bahay mismo nakita mo yung idinaang sako-sakong armas.
Hindi niya.
Kaninong bahay yun?
Ha?
Kaginsang balay ito? Nga,
Sa among balay.
bahay nila, Your Honor.
Bahay ninyo.
Opo.
Bakit idinaan doon ang sako-sakong, kayo ba'y tinetrain para maging sundalo?
Ha?
Gitrain ba kuno mo nga mahimong sundalo?
Oo.
Oo, Your Honor.
12 years old ka rin, tinetrain ka para maging sundalo?
Opo.
At nung nasa kapihan ka, tulad ng tanong ko kanina kay Elias Jane, nung nasa kapihan ka, nag-aaral ka ba?
Wala.
So, tinetrain ka maging sundalo at 12 years old pero hindi ka nag-aaral.
Oo, wala ko nag-aaral.
Oh, hindi siya nag-aaral.
Nag-train rami dito sa kapihan.
Trend na daw yan sa kapihan.
Trend?
Yes, Your Honor.
Anong ibig sabihin, Renz, na trend yon sa kapihan?
Unsay buot ipasabot nga trend na sa kapihan, Ren?
Sa barracks namo maghakot mig kuan buhangin. Da attendance.
Sa barracks kasi daw nila is pinapakuha sila ng buhangin at ina-attendance, Your Honor.
Barak, so lugar talaga ng sundalo or ng barracks, lugar ng pag-train para maging sundalo.
Opo.
At pinapakuha kayo ng buhangin.
Oo.
Para saan?
Para sa among barracks.
Para sa barracks nila, Your Honor.
Okay, so pinapakuha kayo ng buhangin para i-construct or para gamitin sa barracks.
Oo.
So, parang tanong ko rin kanina kay Elias Jane, no? Halos hindi ko na kailangan itanong. Pero Renz, bakit ka ba tumakas sa kapihan?
Kay wala may eskwela sa karon bisag 12 yung edad, di pagyabog ko kibubusuhat.
Wala kasi silang pag-aaral, Your Honor. At 12 na yung edad niya, hindi pa siya marunong sumulat.
Sorry, Ren, sorry. Mr. Chair.
Ah, sandali. Haring sa, Kwan, Haring Agila, Jerry Quilario. Totoo ba na hindi nyo pinapaaral itong mga bata? Hindi nyo pinapalabas sa inyong kapihan?
Ano, sir?
Totoo ba na itong mga bata, ito 12 years old na, hindi pa marunong sumulat dahil walang pinag-aralan, hindi nyo pinapalabas yung mga bata para mag-aral doon sa baba?
Hindi yan totoo, sir. Yung anong pwede kong Bisaya?
Ha?
Pwede na kong Bisaya, sir.
Magtagalog ka kay hindi lahat nakakaintindi ng Bisaya. Alam ko marunong ka magtagalog eh. Nakita ko yung mga interview mo. Ang galing mo magtagalog.
Di, Gamay ra, sir.
Magtagalog ka.
Gamay ra ako ang Tagalog.
O sige, kahit gamay lang, pilitin mo magtagalog. Paano? Sige nga.
Yung mga bata, pinapayagan naman yan na lumabas. Hindi naman yan, ano, kinukulong niya. Tanaw na to ang kwan, sir.
Mr. Chair, pwede bang hindi magturo ng daliri si Mr. Quilario, si Haring, si Senyor Agila sa mga bata?
Sorry po, sorry po.
Sige, huwag ka na maggamit magturo, ha?
Salamat kaayo, Mr. Chair.
Sige, please continue.
Kanang among kwan, sir, kanang among sa kapihan, wa man suod gawas ra man ang mga bata, sir. Suod gawas ra ng mga bata dito.
Sud gawas. Ibig sabihin, labas-pasok.
Oh. Oh.
So, Renz, labas-pasok lang kayo doon. Pwede kayo makalabas anytime? Pwede kayo bumalik anytime?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Oh, hindi daw.
Pwede mo na, sir, kay kanang amo sa kapihan o pwede na sila mogawas bisag asa na sila pwede mogawas. Di na tinuod, di lang isulti, sir.
Okay, again, I am reminding you.
Kay kanang among Opo, opo, sir.
Makinig ka, makinig ka muna. Makinig ka.
Ay po.
Kahit na ikaw ay Haring Agila, pwede ka pa rin ipakukulong ng bato kapag ikaw ay nagsinungaling dito sa Senado. Ha? Bibigyan kita ng fair warning, Haring Agila. Ha? Huwag ka magsinungaling dito, magsabi ka ng totoo kung ikaw ay talagang reincarnation ng Diyos, ay dapat lahat ng virtues ng isang Diyos ay nasa iyo. So sana huwag kang magsinungaling. Gusto kong magsalita ka ng totoo. Okay? So, <clears throat> ulitin ko. Again, for the record, mga bata ba pwede mag-aral habang sila ay nasa loob ng kapihan? Pwede silang lumabas, mag-aral sa baba?
Pwede. Pwede, pwede, sir. Pwede. Walang pumipigil sa kanila.
Walang pumipigil.
Opo.
E paano mo ngayon, paano itong sinasabi nila na hindi sila makalabas?
Hindi po yan totoo, sir.
Hindi totoo.
Opo.
Ha?
Opo.
Sigurado ka?
Opo.
Sige lang. We will go back to you again later. Please continue, Senator Risa.
Salamat kaayo, Mr. Chair. Siguro, pa-check po natin sa DepEd yung enrollment. At pwede talagang i-cite in contempt ng chair kapag hindi po nagsasabi ng totoo si Senyor Agila.
Yes, Senator Risa. Andito man yung local chief executive, yung mayor. Mayor, anong sitwasyon doon, mga bata? Mga pag-aaral ng bata? Yung mga taga-kapihan ba, pwedeng bumaba doon sa mga eskwelahan sa baba? Pwede sila mag-aral?
Good morning po, Senator. Sa Socorro, talagang binawalan nilang bumaba ang mga bata. At yung sa pag-aaral, no, massive during 2019, massive dropout of learners.
Massive dropout.
Dropout of learners from elementary high school. According to report to the DepEd, 800 plus yung learners na nag-drop out.
So, Haring Agila, Sasabi mga bata na hindi sila nakakalabas sa kapag-aral, sabi ng mayor, regardless ha, wala akong pakialam sa local politics nyo doon. Ari Aguila, makinig ka muna. Wala akong pakialam sa local politics nyo doon kung meron kayong hindi pagkaintindihan sa politika. Ang akin dito yung kapakanan ng kabataan. Ha? Sinabi ni Mayor, wala daw pag-aaral sa mga bata doon, hindi makakalabas. Anong sagot mo ito ngayon?
Naa sa among counter affidavit, sir, nga naay ilang record sa school.
Hindi ko, wala akong sa counter affidavit mo. Tinatanong kita ngayon dito.
Opo.
Open na hearing.
Opo.
Anong sagot mo?
Sa ano, sir?
Ha?
Saan sa sir?
Yung sinasabi ni Mayor na ang mga bata hindi nakakapag-aral at masyadong bumaba yung enrollment doon dahil nga nandoon na sa kapihan ang mga bata.
Yung totoo kasi, sir, yung sa 2019, nag-request mi og nagkuan mi og gusto mi nga makatukod og eskwelahan gumikan kay ang kaladyo ang eskwelahan sa kuan sa Lanitag wala.
Wala akong problema dyan, wala akong problema. Ang tanong ko lang kung nakakalabas sila sa kapihan para pumunta sa eskwelahan doon sa baba.
Oh, yes, tinuod.
Yes?
Oh, gagawa sila.
So, strike 2 ka na ha?
Oo.
Kanina, strike 1 ka dito.
Oo.
Dito ngayon, strike 2 ka. Isa pang strike, strike 3 ka. Siguruhin natin ha, yung tama yung sinasabi natin. Ha? Haring Agila. Ayaw kong puno na yung kulungan namin sa baba. Marami doon. Nandoon na yung mga kinulong. Ayaw ko na magkulong pa doon. Please, tell the truth. Ha? Huwag kang magtago-tago dahil kahit sinong Diyos sinasamba mo, hindi yan makakatago sa katotohanan. Dahil ang Diyos, gusto ng Diyos, katotohanan ang lalabas sa hearing na ito. Ha? Prangkahan tayo. Ha?
Opo.
Lalabas ang katotohanan dapat. So kung yung version mo ang katotohanan, walang problema. As I've said, we're fair here. Wala kaming kinikilingan dito. Ang gusto lang namin katotohanan. Kaya huwag niyo kami lokohin dito. Ha? Hindi kami niyo pwedeng papaniwalain na katapusan na ng mundo bukas at kailangan umakyat tayong lahat doon sa kapihan para masave. Hindi niyo ako pwedeng mapapaniwala ng ganon. Kaya please lang, magsabi tayo ng totoo dito. Haring Agila. Ha? Thank you.